Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Kung kayo ay nakakaranas ng kahirapan, kagipitan at mabigat ang pamumuhay, kung magkaroon man ng kaperahan ay ang bilis nitong mawala o maubos. Kung kayo ay masipag na tao at pakiramdam nyo ay parang walang pagbabago ang inyong buhay, laging alat pa rin, palaging ganon pa rin, walang pagbabago, sakto lang ang mga kinikita na pera. Kung kayo ay nagnanais na mabago ang takbo ng inyong pamumuhay, magkaroon ng maraming pera, maging masagana ang inyong pamumuhay, meron akong ibabahagi na pampaswerte para makaakit ng pera at kasaganahan sa inyong buhay. Kung kayo ay panatiko at mahilig sa mga pampaswerte, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi at kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Kaya kung kumpleto ka naman sa sangkap, ay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang mga pamamaraan ng pampaswerteng ito. Mainam na gumagawa tayo ng mga pampaswerte para ito ang mag- magpapalakas ng loob natin na matupad ang mga pangarap natin sa buhay, na guminhawa ang ating buhay, maging masagana, hindi na tayo masyadong namomroblema sa kaperahan. Maraming mga paraan ng pampaswerte. Mangangailangan lamang tayo dito ng isang orange. Ang orange ay simbolo ng kasiyahan, energy, at kasaganahan. Ito din ay ginagamit sa mga pampaswerte ritual na mag-aakit ng kasaganahan, ng prosperity, at ng pera. Mangangailangan din tayo dito ng isang pirasong papel na malinis. Ilalagay mo lang ang buo mong pangalan, ang iyong full name dito sa papel. At mangangailangan din tayo dito ng tatlong pirasong barya. Kahit na anong denomination na barya ay pwede. Kung piso, kung limang piso yan o ten pesos o mga twenty pesos ay pwede din. Kayo na bahala. Basta ang kailangan ay tatlong pirasong barya. Ang pamamaraan ng pampaswerteng ito ay hahatiin ang orange sa dalawa at kukunin ang papel at saka isusuksok ang papel sa isang orange. Sa kalahati naman ng orange ay itutusok ang tatlong barya na kagaya nito. At saka mo ngayon ito pagdidikitin. Gagamit ka ng green na panali o mga green ribbon. At habang ginagawa mo ito ay sambitin mo lamang ang chant na aking ilalagay sa screen. Kailangan sa paggawa ng mga pampaswerte ay dapat meron kang one hundred percent Na paniniwala, maging positibo, alisin mo ang mga galit at sama ng loob, ang mga negatibo mong naiisip, iwaksi mo muna ang mga yan. Ang pampaswerteng ito ay makakatulong na para mag-attract ng maraming pera, ng kasaganahan, ng prosperity, ng mga new opportunities at ng mga blessings sa inyong buhay. Kaya kung hindi nyo pa ito nagagawa ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang pampaswerteng ito. Pwede itong gawin kahit na anong araw. Kung napanood mo itong video na ito at parang nakaramdam ka na parang gusto mong gawin, ay sundin mo ang isip mo at gawin mo na itong pampaswerte na ito, lalo na't kumpleto ka naman sa mga sangkap. Gawin ito sa umaga, sa kahit na anong araw. At pagkatapos ay ibabaon ito sa lupa na malapit sa inyong front door. Kung meron kayong mga halaman na nakapaso, pwede nyong ilagay doon. Ganun lang ang pampaswerteng ito at tiyak na epektibo na makapag-akit ng swerte, makapag-akit ng kasaganahan sa inyong buhay, epektibo na makapag-akit ng kaperahan at maraming blessings sa inyong buhay. Kaya subukan at gawin ang mga ganitong pamamaraan dahil napakadali lamang. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. Gumawa lamang ng gumawa ng mga pampaswerte at hayaan mo lang dyan na magmanifest. Magpatuloy ka sa pagtatrabaho, pagdiskarte at bibiyayaan ka ng Maykapal kung ikaw ay nararapat. Kaya huwag kang titigil na magpakasipag, magtiyaga. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.